Papunta naman ako sa'yo. Bakit pati tong taong to? Itong taong to pati sa travel sinasama mo. Biruin mo si Mark Anthony Sayarot sa New York, sinama pa nito. Baliktad na ngayon, bagong Pilipinas, kaya yung kriminal protektado. O Igan, pasok!
Igan, bistado umano'y Shabu Laboratory sa dalawang bahay sa Muntinlupa.
Arestado ang hinihinalang chemist na isang French national, si Saifler Aurelin. Nadakip din ang kasabwat niyang Pilipino na si Mark Sayarot. Si Mark Sayarot.
Grabe oh! Grabing, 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 super grabe oh! Ito na yata yung pinakagrabing to the over, talagang to the very max, to the highest level na to. Biruin mo, presidente ka? Bakit kasama mo to? Ikaw, Bobong ha? Kaya pala tabingi yung bunganga mo. Tapos nag-travel sa New York? Ba't kasama niya yan? Ano bang kaso niyang putragis na yan? RA 9165 lang naman. Ah, tungkol pala sa drugs yan. Pampaano ba yan? Pampabulol, saka pampaspeed. Pag nagsalita yan, yung Amerikano yung nagno-nosebleed. Nandiyan dyan si Sayarot, malay mo siya yung taga-feed. Kaya tingnan mo yung bunganga ni Bobong, kala mo napalo ng pala sa iwahig. Biruin mo, nag-travel yan ha. Kasama yung hari ng pondo, si Bangag, si Kokak sa Amerika. Wala namang nakukuhang investor, parang tanga. Nag-travel yan kasama si Sayarot, saan ka pa? Gamit pa pera ng bayan, saya-saya. Kasama pa si Cute. Cute! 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 Tanggal ang pagka-cute. Ito pa matindi. Si Sayarot pinalaya, gagi. Pinalaya? Oo, gagi, pinalaya, gagi. Huwag ka na magtaka, bagong Pilipinas nga eh, nagiging tama na yung mali. Tapos yung mga mahihirap na nasa tama, kayang ikulong basta't may pera yung mali. Kaya si VP Sara sa 1 out of 10 ang rating niya rito, 1. Masyado pa siyang mabait sa lagay na yan. Kasi kung kami tatanungin, ang rating namin dyan, 0.1. Biruin mo, nakalaya yung mga kriminal. Dapat nga dyan, ano eh, negative 1. Tulad ni Kerwin Espinosa, nakalaya. Di ba parang wala tayong presidente? Taga saan ba si Kerwin? Taga Leyte. Eh si Speaker, dyan din sa Leyte. First district nga lang, pero Leyte. Galing talaga, no? Biruin mo, nagbabalikan na sila. Yung pinaghirapan ni Tatay Digong na baliwala. Back to zero na nga, mas lalo pang lumala. Partida 2 taon pa lang yan. Saan na lang pupulutin ng Pilipinas kung 6 years pa? Biruin mo, binigyan pa neto ni Abante ng security. Baliktad na talaga. Kriminal na yung binibigyan ng security. Imbis na bigyan ng security yung mga mabibiktima niya pang bata, pero mali. Yari ka, Goma. Pag hindi mo nilaban yan, masisira yung buhay ng mga kababayan mo sa Leyte. Huwag mo nang asahan tong presidente. Wala tong pake. Kaya wala tayong presidente, mga kababayan. Wala.
Meron, Ben.
Akala mo lang meron, pero wala. Wala. Wala!
Alam mo ba, sa bawat 10 kaso ngayon, sa bawat 10, pito ay drug-related. Pito.
Ngayon, malakas.
Ngayon, ngayon, ngayon.
Parang nabalik na naman siya.
Hindi, hindi, hindi. Dati pa yan, dati pa yan. Matagal, hindi, hindi, hindi. Dati pa yan, dati pa yan. Matagal. Pero ngayon medyo bumababa na siya.
Ngayon, ngayon, dati, dati. Ano ba talaga? Ngayon o dati? Alam mo, hindi namin maintindihan kung sino nagsisinungaling, kung si Boss Toyo o ikaw eh. Basta may nagsisinungaling sa inyong dalawa eh. Meron talaga eh, hindi ko lang sure eh. Tapos yung gumawa ng billboard mo, utak imburnal. Hindi mo tuloy malaman kung sino yung kalaban, kung sino yung kriminal. Siguro yung gumawa niyan, galit sa'yo. Kung hindi lasing, batak. Kasi kalaban, kriminal, tapos mukha mo yung nakasalpak. Ito na yata yung pinaka-worst na gobyerno sa history ng Pilipinas. Yung sinabing 20 pesos, naging 60 plus yung bigas. Yung mga kriminal, imbis na ikulong, pinalabas. Tapos si Sayarot, sinama pa sa travel. Ganyan yung mga tamang malakas. Tapos yung extra pondo sa PhilHealth, kinuha. Tapos uutang para daw sa health system, parang tanga. Tapos yung gold reserve natin, binenta. All-time high daw. Hindi ko tuloy alam kung sinong high sa kanila. Yung gobyernong to umiikot na lang sa pera. Yung tama, ginagawang mali. Yung mali, ginagawang tama. Kaya yung krimen ngayon, lumobo. Wala tayong presidente, kung meron man, bobo. Tapos yung politika, ginawang negosyo. Yung mga tao, niloko, sila-sila yung magkakasosyo. Sama-sama silang babangon muli para maging milyonaryo.
Sama-sama tayo babangon muli para maging
Habang hinuhukay ko yung Apo Lakay na yan, tatanungin ko siya bakit nagkaroon ka ng anak na napakatanga. Yung kulungan, napakalinis na. Lahat ng kriminal, pinalaya. Si De Lima, pinalaya. Si Kerwin Espinosa, pinalaya. Tapos si Napoles, napawalang sala. Basta kriminal ka, protektado ka. Kaya yung mga natitirang supporter ng budol na to, kumukonti na. Mga malalakas ang tama, saka abnormal na lang yung natitira. Kung hindi bangag, magnanakaw saka tanga. Kriminal, bobo, mukhang pera. Biruin mo, lubog na sa baha, I love BBM pa rin. Dapat yung katangahan, ha, ginagawang krimen. Kung hindi ikulong, bitayin. Dalhin sa Congress, pakain sa buwaya kay Martin. Kasagsagan ng bagyo, nakuha pa magpagawa ng tarpaulin. Halos magkandalunod na kami sa baha habang ikaw nagpapagawa ng tarpaulin. Habang nagsisisigaw kami ng tulong, yung sako ng bigas tinatatakan niya ng Martin. Kulang na lang ultimo butil ng bigas tatakan niya ng Martin. Kaya pala papahupain muna yung baha kasi hindi pa sila tapos gumawa ng tarpaulin. Saka bakit mo tatatakan ng pangalan mo yan, hindi mo naman pera yan? Ano yun, bago kayo tumulong, hihintayin pa naming matapos yung buwisit na tarpaulin na yan? Alam mo, Martin, ang sarap mong palanguyin sa mura. Paulanan ng real talk tapos ihagis sa baha.
Sa gitna ng matinding pagbaha sa Bicol Region, gustong malaman ng ilang senador kung saan napunta ang umano'y bilyon-bilyong pisong pondong inilaan para sa flood control projects.
Ito na yata ang pinaka-worst na government pagdating sa funds. Maharlika funds, flood control funds, PhilHealth funds. Tapos sasabayan pa ng mga tanga mong fans. Kawawang mga taga Bicol, kahit sino mapapasyet. Habang yung representative nilang si Zaldy Co nalulunod sa budget. 61 billion nilaan sa Bicol, sabi ni Villanueva, kaya nasa na yung project? Huwag ka nang tumanggi, mismong kalikasan na yung nag-fact check.
In 2023, sa DPWH alone, 29.4 billion ang budget. This year, for Bicol Region 2024, ang budget for flood control ng DPWH ay 31.9 billion. So 2023 and 2024, meron kang 61.42 billion, billion.
Guys, wala na talaga yung Pilipinas, sirang-sira na. Binaboy na ng mga buhaya. Yung mga matitinong tao, galit na galit na. Yung mga bangag saka kriminal na lang yung mga natutuwa. Sino ba representative ng Bicol?
Ako.
Sino may hawak ng budget?
Ako.
Sino dapat sisihin?
Ako.
Buti alam mo.
Pinalagan naman niya ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Wala raw katotohanan ang umano'y bilyon-bilyong pisong flood control budget para sa Kabikulan.
Ang ina niya, sabihin mo.
Basta talaga pambubudol, master nyo. Tapos kunwari may ire-raid na warehouse ng bigas, wala namang nakakalaboso. Hindi kaya yung smuggler ng bigas isa sa inyo? Kasi lahat ng sako ng bigas may pangalan nito. Partida kasama pa yung aso niya si Tulfo. Bakit ba laging kasama mo to? Sa Farmers Cubao kasama mo. Sa warehouse ng bigas kasama mo. Paano ka namin isusumbong kay Tulfo kung pati si Tulfo kasama mo? Wala na tayong pagsusumbungan, guys. Kasama niya na lahat. Iba talaga pag may hawak ng pondo. Dinidikitan ng lahat.